Ba mga langga, nakakapanghinayang ito dahil gold medal na sana ito ay sumabit pa. 'Di ba? Tingnan nyo lang mga langga, oh. 'Di ba nakikita nyo? Grabe, no? Wala pala itong ano, tawag nito. Dapat may mga ano yan sila. Ano ba tawag yan sa mga lalaki? Supporter, di ba? Supporter ba ang tawag nun? Mga lalaki, comment kayo dyan. <laughs> Tama ba yung sinabi ko? Yung bang kung pampangpahigpit, kung talagang maluwag yung ano nyo, at saka alam nyo na malaki ang inyong mga kargada. So, mayroon kayo diyang ano eh, pang ano eh, di ba? Nakakapanghinayang naman ito. Pero wala tayong magagawa dahil syempre, yan ay laro talaga, no? At saka ang gwapo pala nito. <laughs> Ay, napapagwapo. <laughs> Di ba ang inyong lingkod? Oy, mga kababaihan, tingnan nyo mabuti. Inom na lang ako ng soft drinks. Bigla ako nauhaw. <laughs> Sasabihin naman mga basher dyan, ikaw host ang ano, ang L. Naku, hindi naman. Nanonood lang ako at nanghihinayang lang ako. Siyempre, laro yan eh. At nakita ko naman dito sa social media na pinost ng iba. So, malamang ipopost din natin yan eh. Siyempre, content creator tayo eh. At saka hindi lang. Ano tayo eh, yung tawag nito? Marites tayo dito sa media. Kung anong mga viral dyan, kukunin din natin yan, ipopost din natin yan. O, di ba? Ito magiging ano din to eh, magiging may aral din ito sa mga Olympic na nandyan na naglalaro. Di ba? Kailangan talaga bago tayo maglaro is alam natin yung mga seguridad sa ating sarili na tayo ba'y mananalo o tayo ba'y matatalo. Ganun lang yan. Dahil tingnan nyo naman, di ba? Kaya kung hindi siya sumabit, malamang gold na gold talaga yan. Problema lang kasi sumabit yung ano eh. Yung ano lang naman niya ang sumabit eh, yung kargada. O di ba? Kaya nga lalaglag yung ano, nalaglag yung pinakatubo ba yan? Pero kung di yan sumabit, malamang yan. Ang taas-taas pa naman ng ano niya, tawag nito. Ang taas-taas pa naman ng pagkatalon niya. Grabe. Ay, nako, sapul na sapul talaga, oh. Napapapikit ang mata ko. Ay, nako, mga basher, wag niyo akong pagtawanan dyan, ha. Totoo to sinasabi ko. Ah, syempre, kayo ba dyan, hindi pumipikit? Oy, mga kababaihan, ito na yung sinasabi ko sa inyo. Yung mga nandito sa Middle East. <laughs> Sasabihin naman yan, ikaw na host. Ikaw na manood, hindi ako manonood. Hindi naman to nakakadiri, di ba? Ang ano lang natin, so bigyan lang natin to ng reaction kasi kung hindi nga naman talaga yan sumabit, malamang yan. Ayan, gantimpala ang inabot niyan. Tsaka, tingnan mo, ang ganda ng katawan, no? Oy, France pala ito.
O, saan ka pa? 'Di ba kung saan naglaro yung ating kababayan na si Carlos o si Kaloy? Ay, sa France talaga, tingnan nyo ang ano niya, uniform niya. 'Di ba? Nako. Sandali nga, inom ulit tayo ng tubig, ng soft drinks. Nako. Nakadalawang lunok na ako. <laughs> Siyempre, uy, alam nyo ba, mga babae, mga ganyan, nakakaano to na, ako nga, humanga ako dito, oh. Mo, saan ka pa? Hanggang hanga lang naman yan. Grabe naman kayo. Huwag niyong bigyan ng malisya yung paghanga ko. Di ba? Dahil hanga lang yan. Hindi naman yan kung anong klase. Nako, alam nyo naman buhay natin dito sa Middle East. Alam nyo yan. Ayan, at lubos lang akong humahanga at nanghihinayang. Dahil nga sa nangyari sa kanya. O, di ba? Ito ay isang ano rin to, kumbaga magbigay tayo dito ng isang lesson learned, English pa more, di ba? Sa mga naglalaro diyan, sa mga sumasali sa mga laro, kailangan magiging ano tayo, higpitan natin, lalo na sa mga kalalakihan, sa mga sumasali sa mga ganito, oh. O, di ba? Hangga't maaari talaga, pag hinigpit-higpitan nyo na, para siguradong makakamit nyo talaga yung gantimpala na ibibigay sa inyo. Nakakapanghinayang. Andiyan na, matindi ba naman ang training nito? Matindi pa naman ang pagod nito. Abay, sa ganyang sistema na lang, matatalo ka na lang, o, di ba? So, dito lang, mga langga, yung ating pagre-reaction video dito sa isang Olympic na taga-France pala ito. Ayan, at yun, natalo talaga siya, hindi niya nakuha yung kanyang ano, hindi niya nasungkit ang kanyang medalya na gold medal. So, maraming salamat dyan sa panonood nyo ng aking mga reaction video and mga basher. Big shout out sa inyong lahat. Maraming salamat.